May kwento pala sa likod ng pagiging buzzer beater ni Willie Revillame nang maghain ito ng Certificate of Candidacy para sa pagkasenador. Hanggang alas 5 lamang ng hapon ng Martes, October 8, 2024 ang huling oras at araw na itinakda ng Commission on Elections para sa paghahain ng kandidatura sa itinalagang tent sa Manila Hotel. Ganap na alas 4:30 ng hapon, habang nasa private function room si Willie ng Rizal Park Hotel, sinabi niya sa mga kasama nitong hindi na siya tutuloy sa pagkandidato. Ito ay kahit inanunsyo na ng home network niyang TV5 ang kumpirmasyon ng pagtakbo niya sa 2025 elections. Umiiyak si Willie habang sinasabi ang kanyang desisyong umatras, at nag-iyakan din ang mga kasamahang nagulat sa biglang pagbabago ng kanyang isip. Nasa function room din ang kaibigan ni Willie, si Manila City Mayoralty candidate Sam Verzosa. Hindi rin daw ito makapaniwala sa narinig, napayuko, nag-sign of the cross, at nagdasal. Ipinaliwanag ni Willie sa mga kasama nito ang mga dahilan ng kanyang pasyang talikuran ang pagkandidato at ang mga pangyayaring itinuturing niyang mga senyales. Pero isang tawag sa telepono ang natanggap ni Willie na tila nagpagaan sa kanyang kalooban at nagbigay linaw sa gumugulo sa kanya. Hindi niya nabanggit kung sino ang kanyang nakausap. Kaya sa pinakahuling sandali, nagpunta siya sa Manila Hotel tent para maghain ng Certificate of Candidacy. Isang araw bago nagtungo si Willie sa Manila Hotel tent, tinawagan daw niya sa telepono noong Lunes 7 ng Oktubre, ang ilang kilalang personalidad bilang respeto at para sabihan ang kanyang planong tumakbo. Ito ay sina TV5 Chairman Manny V. Pangilinan, Vice President Sara Duterte, Senator Raffy Tulfo, isang tauhan ng Malacañang Palace, at mga kapwa niya senatoriables na sina Tito Sotto at Erwin Tulfo. Matapos maghain ng kandidatura, nagpunta si Willie sa TV5 Complex sa Mandaluyong City para sa interview sa kanya ng hosts ng The Big Story, na sina Regina Lay, Sean Yao, at Gretchen Ho, hanggang sa pag-uwi sa kanyang bahay sa Quezon City. Hindi raw dinalaw ng antok si Willie dahil sa halo-halong emosyong nararamdaman at sa bagong kabanata ng buhay na tatahakin niya.